Titingnan kaagad and posible kung halimbawa po suspected sila, ididiretso po natin para po ma-dengue, ma-dengue test po natin, which is libre po sa atin.
Libre. Oo.
Opo, libre po yan. Tapos pag kailangan po mga laboratory examination, C B C, platelet, isa po yan sa mandato ng ating buting Mayor Marcy Teodoro na libre po lahat ang laboratory po natin.
Oo, yan ang kagandahan dyan, ano?
Mm.
Uh, uh, Abante Donald, libre yung serbisyo ng, uh, oh, kasi yung iba, alam mo, yung iba kaya lumalala kasi natatakot magpa-check up.
Ah. Oo, oo, libre. May bayad. <laughs> Oo.
Kasi dahil sa bayarin.
Sa bayarin, ano?
O, yan ang kagandahan dito, at least wala silang aalalahanin.
Mm.
Kapag may sintomas na po kayo, kahit lag, uh, ano pa lang, di ba, yung ordinaryong uh, lagnat pa lang. Uh, na, mga ilang araw po, uh, sa tingin niyo po, Doktora?
Kahit first day pa lang po lagnat, konsulta na po tayo.
First day pa lang. Oh.
Mm.
Yo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Tax cut at penalty condonation sa independent power producers inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tax relief sa independent power producers na nag-ooperate sa ilalim ng Build, Operate, Transfer Contracts at Government-Owned Controlled Corporations. Pinirmahan ng Pangulo ang Executive Order Number eighty-three na nagbabawas at nag-aabswelto sa multa sa real property tax ng power generation facilities ng I P P sa produksyon ng enerhiya para sa taong twenty twenty-four. Lahat ng interes at multa sa real property tax ay inabswelto rin ng Presidente sa inilabas na E O, kabilang na dito ang ari-arian, makina at mga kagamitang gamit ng I P Ps para sa power production. Lahat ng binayarang amilyar ng I P Ps na lagpas sa binawasang buwis ay ibabawas sa babayarang buwis sa mga susunod na ta-, na taon. Lahat ng mga kagawaran at ahensya ng uh, gobyerno, kabilang na ang G O C Cs at L G Us, ay inaatasan na mahigpit na sumunod sa direktiba ng Pangulo at sinumang hindi susunod ay may katapat na parusa. Inatasan din ng Presidente ang Department of Interior and Local Government sa tulong ng Department of Finance at, uh, na i-monitor ang compliance ng lahat ng L G Us. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, training aircraft nagkaroon ng engine failure, nag-emergency landing sa Plaridel, Bulacan, dalawang sakay ligtas. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Isang training aircraft ang nag-emergency landing sa bukid sa Plaridel, Bulacan matapos na magkaroon nito ng engine failure kaninang umaga. Ligtas naman ang piloto at student pilot na sakay ng eroplano na maglanding ito sa bukid sakop ng barangay Langlagan, Plaridel, Bulacan dakong alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga. Base naman sa ulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, ang nasabing aircraft, isang Piper Tomahawk na may tail number na R P C one oh eight five at pagmamayari ng Flightline Aviation School Incorporated ay ligtas na nakalapag sa bukid. Sa hiwalay na ulat mula sa Philippine National Air Force Air Unit na nakatanggap sila ng distress call ang isa nilang helicopter hinggil sa pagbaba ng isang aircraft habang nagsasagawa ng proficiency flight, kaya agad silang rumisponde sa insidente. Swerte namang ligtas ang piloto at ang student pilot na lula ng aircraft habang patuloy ang investigasyon ng C A A P kung ano ang dahilan ng malfunction. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin. Sa iba pang balita, stocks ng bigas na, uh, mula sa National Food Authority na ilabas na. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, sisimulan ng i-deliver sa halos pitungpung lungsod at bayan sa bansa ang murang bigas na galing sa stocks ng National Food Administration o N F A. Ito ay matapos na ma-turn over ang isang libong sakong bigas nito sa pangunguna ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel at ng ilang lokal na opisyal nito sa N F A warehouse sa Valenzuela City nitong umaga ng Miyerkules. Ayon kay Laurel, bukod daw sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa mga pamilihan, layon din anla matulungang makabangon ang mga palayan sa pamamagitan ng pagbili ng bagong palay mula sa lokal na magsasaka. Nasa siyam na bilyong piso ang nakalaang pondo ng gobyerno para bumili ng palay na siyang gagamiting buffer stock ng bigas. Kinumpirma rin ng ahensya na may isang insidente ng naibentang bigas na may bukbok sa isang Kadiwa store sa Murphy Market sa Quezon City. Ipinatigil na, um- na umano'y anya ang pagbenta ng nasabing bigas sa stall dahil sa mga nakitang insekto. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.